Inuna ko na itong si ano, si nagdadalang tao, nagdadalang pusa pala. Kasi hindi siya nakakakain pag nandiyan yung mga anak niya eh. Atay, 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 yan mo sabaw. Ito sa taas. Dito pa yung ano. Ano, bakit nandito yung first, yung third family? Bakit kayo nakarating dyan, mga day? Pangbaba lang kayo. Diyos ko. Hoy. Bantayan mo yung mga pinsan mo, ah. Yung mga pinsan niya. Tayo na sa taas. Tara na, Gigi. Mamaya na yung second family. Gigi, akit ka na, tara na. Tara na, be. Gigi. Bilisan mo, susunod na naman sila. Ayun na, ayan na, oh. Gigi. Tara. Gigi. Wait lang, guys. Kompleto na ba kayo? Si Gigi. Gigi! Okay. Si Snow White. Yung buntot mo. Si Tilapia ka. Wait lang. I-ready na natin yung pagkain nyo. <sighs> Mainit. Maaga tayo na uwi ngayon. Galing trabaho. Ang buhok ko. Tilapia! Ito si Tilapia! Say hi, Tilapia! Hi, viewers! <laughs> Ito lang yung nahahawakan ko, yung iba. <laughs> Hindi ko mahahawakan kasi magagalit sila eh. Tilapia! Hi, viewers! Oh, ang ginagawa niya. Tubig. Malakas siya sa tubig eh. Kaya yung one point five na ganito yung dinadala ko. Dati kasi na-order namin na pantubig namin. Shhh! He! Ko, hindi ka dyan. Mamaya ka pa. Ito lang. Kaya kasi nasarado yung pinto. Kasi yung second family na yan, inaagawan sila. Ang bango, may nagluluto. Nagluluto pa. Eh! Pasok, pa, pasok, pasok. Mamaya, mamaya. Ay, itutulak kasi nila to eh. Excuse me lang. Puti. Palagay ko lang itong pagka tubig nyo. Excuse me to puti. Gutom na gutom ang mga inakay. Ay, sana mapakapon na sila. Ang dalawa dito ay babae, dalawa lalaki. So, ang ang lalaki, eto, si Tilapia. Si Tilapia ay babae. Eto lalaki tong si Gigi. Tsaka etong isa, lalaki yan. Ang, dala- ang babae, itong si Snow White, tsaka si Tilapia. Sana ay mapakapon na kayo. Kasi yung nanay nila, buntis na naman. <sighs> Ang init, Diyos ko.
Init. Sana ay mapakapon na sila kasi yung nanay nila, buntis na naman. So malamang dito na naman niya yung papanganakin sa taas. Ang problema, baka mamaya eh makita na may-ari ng building na mas marami na yung tenant niyang pusa kaysa sa tenant niyang tao. Yun yung problema, baka mamaya eh mapaalis sila dito. Dahil minsan nagrereklamo din yung mga tenant dahil nga minsan nagpupupo kasi sila dito. May tagalinis naman dito sa building. Nilinisan niya, pero syempre sa dami nila, hindi niya maagad nitong naglilinis. Tapos yung kapatid niya, yung third family, lima yung anak niya, parang buntis na naman. Kaya kailangan mapakapon na sila. Kaya I'm looking for sponsor. <laughs> Sponsor na mag magkakapon po sa kanila dito. Ay, ang init. So yun lang. Babalik na ulit ako bukas at magluluto pa ako. Maaga ako na uwi ngayon. Ah, hindi sikat ang araw. Ang init pa rin dito. Ah, ang ating panindang atay-atayan. Delia atay-atayan. Ah, simot na. Para akong ano, artista. Ah, ang mga tagahanga ko, oh. Nasundan ako. Artista, tapos ang tagahanga ay mga apat ang paa. Hi guys. Bantayan niyo itong mga pamangkin mo. Pinsan niyo pala. Hoy, ba't ka nagalit dyan? Ayan ang mga tagahanga ko, oh. Tara. Let's go. Tropa. Katropa. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, yung nanay nila, oh. Ang laki na naman ng tiyan. Kroting mapeting. Hoy! Gaga ka, bakit ka magagalit ka sa mga anak mo? Kroting papeting. Hoy! Anak mo yan. Bakit hindi niyo inubos to? Hindi ba masarap ang luto ko ngayon? Ilipat ko lang. Hoy! Tating, bakit ka nagagalit niya sa mga anak mo? Ililipat ko lang to kasi baka mamaya, ay, matapon. Nasa hagdan kasi. Hoy, Tating! Ay, matapon na. May, umi, umiinit na yung ulo niya kasi nga, buntis na siya. Hoy, katropa, bilisan mo. Eto. So, eto, magkapatid sila niyan. Parehas silang nagkasalitan nagbubuntis. Buntis na naman to. Eto, parang buntis na naman din. Tara na! Juntis! Kaya Juntis ang pangalan niya.